Ito lang. Pawikan agad yung nakuha, oh. So bumalik na pawikan. Ayaw yan bumalik sa tubig. Yan, ihulog sa tubig yan. Yun. Tuwa yung pawikan. Kailangan ibabalik talaga yan kasi endangered species. Bawal po yan kakatayin. Kaya wala po talaga kumakain yan dito. Dami na sa labay. O, ito nga pala yung panghuling area namin mga kapising, no? Pang-apat na area namin to. Maliliit yung isda, small. Pero hindi na to katulad nung dati na fingerlings. Tsaka lalaki ito siya. Hindi babae. Okay na rin to ganitong isda kasi pahina naman ang labas ng isda na ngayon. Off season na. So nandun yung sonar ng ibang kumpanya mga kapising, oh. Napansin niyo yun, oh. Ayan, oh. Yun yung sonar boat ng ibang kumpanya. Nagmasid dito yan. Titingnan kung maganda huli. Ngayon, pag maganda huli, tatabi yan. Bastos pa naman yan sila kahit tabihan nyo mga ilawan mo, wala pang kalahating milya, ang lapit-lapit. Palibasa, ang dadami ng ilaw ng mga ilawan nila. Yan. Makikiramdam yan. Tara, konti na lang.
Abutin din siguro ng 100 mahigit yan. Ang daming salabay. Ako, pinatong sa yelo. Mangyari niyan, pag pinala yan, halos puro yelo lang yung laman. Ayun o, pinatong sa yelo. Ito naman nagsaboy, dyan din kumuha sa ko. Dapat doon kumuha. Yan, yan, kunin lang yan dyan. Yung yelo na yan. Ganun yung saboy. Kasi binabagsakan ng isda dyan banda eh. Diyan nilagay yelo, dyan naman binabagsak ng isda. <clears throat> Padala. Tinapay. Pabili siguro yan. Ay, wala na. Konti lang talaga. Kagabi, ganda ng silong na ano dito. Hindi nahabol ng aryada kasi paliwanag na. Palabas na yung araw. Hindi man bumalik. Kala ko babalik na yung ano na to. Silong uli, wala na. Hindi na lang talaga. Ah, mayroon ano siguro. Kasi sa labay lahat. Tapon. Tapon yan. Yan. Puro jellyfish. Mayroon pa yan pala. Pinalutang lang yung jellyfish. Ay, nangadla ulit.
<laughs> Ganon pa rin. Punta pa rin sa gitna. Yun, jellyfish pa rin. Lutang kasi yung mga jellyfish na yan. Kaya siguro inarya nila yung lambat para lulubog yung isda. Lutang yung jellyfish. Yan ang sinasalok muna nila yung jellyfish. Tawagan sa amin dito ay salabay. Wala na, panghuling salok. Kunti lang. Wala pa nga siguro 100. Yun, kunti lang huli namin, mga kapising. Yung pang-apat na area namin, siguro wala. 100 siguro, wala pa. So, yung tatlong area naman namin, naka 400 mahigit na kami. Siguro abutin kami ngayon ng 600 or 500. Kunti na lang, hindi katulad kagabi na 1,300. 1,300 huli namin kagabi. Apat din na area. Nahabol pa sana kami ng panlima kagabi, kaya lang ano na, yung maliwanag na. Baka di mahuli, sayang yung pagod ng tagapangulong. So hanggang dito muna lang to, mga kapising. Puputulin ko na tong video na to at medyo umuulan na. Maraming salamat uli sa panonood at sa walang sawang suporta sa inyo.